Hello mga ka-farmers, and once again, welcome back to our next video. For today's video mga ka-farmers, uh, tayo po ngayon ka-farmers ay sobrang uh, lungkot po ka-farmers. So nakakalungkot po ka-farmers na yung bago po nating mga biik na nabili ka-farmers ay nalagasan po tayo ng isa ka-farmers. So doon sa previous vlog ko po ay yung sinabi ko po na pito po sila ka-farmers, yung isa ay nasa labas kasi uh, ibinukod namin, and then yung anim ay nasa loob. So yung isa po na binukod po namin ka-farmers ay uh, talaga naman pong natuluyan po talaga ka-farmers. So hindi po namin alam kung ano po ang kung ano po ang nangyari ka-farmers, kung bakit po naging matamlay ka-farmers. So baka po doon pa po sa pinagbilhan po natin ka-farmers ay siguro may problema na po itong bagong biik po natin ka-farmers, kasi ilang araw pa lang naman po uh, from nung nabili po natin yung biik ka-farmers. So papakita ko po sa inyo ka-farmers yung biik po natin ka-farmers na patay po ka-farmers. So ka-farmers, ayan po yung ating biik po ka-farmers na hindi po nakasurvive ka-farmers, kasi hindi na po siya kumakain ka-farmers. Puro tubig na lang po yung kanyang iniinom ka-farmers. Kahapon is gumagala pa po ito siya ka-farmers, and then hindi po niya nakayanan ka-farmers. So ngayong umaga po ka-farmers, amin pong nadatnan po ito na patay na po ka-farmers. So ayan po. So nag-prepare na rin po tayo ng paglilibingan po ng ating biik ka-farmers. So sinadya po natin na uh, dito malapit po sa sangkis po. Ayan po, sangkis po ang puno pong ito ka-farmers. So ayan po ka-farmers. So sangkis po yan ka-farmers. And then atin pong sinadya na dito po natin uh, ilibing nang sa ganun mapakinabangan naman po yung uh, taba na maibibigay sa lupa nitong ating biik ka-farmers.
So mga ka-farmers, so inyo pong nasaksihan po ngayon ka-farmers, uh, isang biik po natin ka-farmers na nalagas ka-farmers. So hindi po talaga natin maiwasan mga ka-farmers yung mga ganitong mga challenges po na ating makakaharap po talaga natin ka-farmers. So, so sa ganito pa naman po ka-farmers, so ibig sabihin po niyan ka-farmers is lugi na po tayo dyan ka-farmers. Kasi yung bili po natin dyan bawat piraso ka-farmers ay three thousand seven hundred po. So luging-lugi na po tayo dyan ka-farmers. So ang atin lamang po ngayon ka-farmers is mapatuloy lang po tayo ka-farmers at sikapin natin na makabangon. Huwag lang po tayong sumuko ka-farmers at tuloy pa rin natin ka-farmers yung ating pagbibusiness ka-farmers, kasi hindi naman natin maiwasan po talaga ka-farmers na malugi. O, pero hindi pa naman po natin alam ka-farmers kung uh, kung hindi natin po itutuloy ka-farmers yung ating uh, pagbababoy ka-farmers na negosyo. So ma atin pong ma-evaluate po ka-farmers pag nabenta po natin yung mga kasamahan po nito ka-farmers after pila ka days ka-farmers na ating uh, pag-aalaga sa kan uh, alaga sa kanila ka-farmers. So atin pong i-compute ka-farmers kung naka, kung makakabawi ba tayo ka-farmers kahit nalagasan po tayo ng isa ka-farmers. So sa halagang three thousand seven hundred po na worth po ay malaking lugi na po talaga yun ka-farmers, no? So lalo pa at ano po, mahal po yung presyo ng mga feeds, mga commercial feeds po ngayon ka-farmers. So so sa pagpapakain naman po nito ka-farmers ay hindi pa naman po ganun karami po yung nakain nito ka-farmers kasi uh, apat uh, mga limang araw po, limang araw pa naman po itong biik po sa atin ka-farmers. So siguro yung feeds po na naubos po nito ay nasa mga three to four kilos pa siguro po mga ka-farmers. So At least hindi po tayo nalakihan po sa gasto sa pagpapakain po ng ating biik ka-farmers. So bali yung nalugi lang po natin sa, nito ka-farmers is yung biik po ka-farmers, at siguro palagay na lang po natin na limang kilong feeds po ka-farmers na nagwo-worth na bumipresyo po ng uh, forty-three per kilo po ka-farmers. So yun, yun, yun na lang po yung ating uh, i-measure ka-farmers sa ating loss ka-farmers. So wala po kasi tayo magagawa nito ka-farmers eh. So part po ito sa ating mga challenges, no, sa pagbababoy po talaga ka-farmers. So mga ka-farmers, ang nangyari po kasi nito ka-farmers ay nung pagdating palaman po ng ating biik ka-farmers ay napansin na po talaga namin ka-farmers na iilan po sa kanila ka-farmers ay may inuubo na po ka-farmers. So yun, in- in-applyan po namin ng vitamins yung kanilang pagkain at saka yung painumin ng tubig ka-farmers. So yun, naobserbahan po nila Papa ka-farmers na nung araw po ng uh, Martes, Martes to pa no? O Sabado. Nung Sabado po ka-farmers, nung pag-deliver po na ka-farmers ay kasi Sabado po ito i-deliver ka-farmers eh. Sabado po ng umaga. So nung Sabado po ito ng umaga i-deliver ka-farmers <clears throat> at saka nung ano na, nung magfi-feeding na po sila Papa ka-farmers ay naobserbahan po nila ka-farmers na uh, yung dalawang biik po natin ay nanabili ay inuubo po ka-farmers. So hindi na po yun natin masasauli ka-farmers kasi na-deliver na po kasi ka-farmers. Tapos yung may-ari is naka-travel na rin po ka-farmers. So yun yung ginawa natin ka-farmers. Ang ginawa natin ay nag-apply na lang tayo ng vitamins at saka uh, upang pakasakali pa pong ano uh, gumaling po sila agad ka-farmers. So wala pa po, hindi pa po natin sila na-applyan ng pampaubo ka-farmers kasi nabisi rin tayo sa ano ka-farmers, sa paggawa po ng building ng housing po nila ka-farmers na paglilipatan po natin sa kanila ka-farmers. So after three days po ka-farmers, so hindi na po siya kumakain ka-farmers. So Nung dalawang araw po ka-farmers ay malakas pa naman pong kumain ka-farmers. Malakas pa namin naman siyang kumain. So after three days na po, yun, amin na po naobserbahan na hindi na po siya kumakain. So pag nagpapakain na lang po kami ka-farmers ay tumatayo na lang po siya ka-farmers. Hanggang sa natamak na yayapakan na lang po siya ng kanyang mga kasama. So kaya inilabas na lang po namin siya sa kulungan ka-farmers. At buti na lang po at hindi po siya doon sa loob na ano ka-farmers namatay kasi uh, talagang makakahawa po ka-farmers kapag doon po siya sa loob po kasi namatay ka-farmers, kasi yung bakterya po ka-farmers, kapag namatay na po yung isang hayop ka-farmers ay mayroon na po yung mga masasamang bakterya po sa kanilang katawan ka-farmers. So at least ka-farmers, doon pa lang po ka-farmers ay uh, naiwasan na po natin ka-farmers yung pagkalat po kung ano mang ang nangyari sa ating uh, baboy ka-farmers. So wala na po tayong magagawa nito ka-farmers, kundi uh, babawi na lang po tayo sa susunod ka-farmers. At uh, titingnan po natin ka-farmers kung kikita pa bu kung kikita pa ba po tayo ka-farmers sa mga natirang kapatid po nito ka-farmers. So suportahan niyo po ako ka-farmers at uh, subaybayan niyo po ka-farmers ang mga bawat episode po na aking i-upload po sa aking YouTube channel po ka-farmers. So that's all for today's video mga ka-farmers. Atin pong nakita ngayon ka-farmers na nalagasan po tayo ka-farmers. Pero ganun talaga po ka-farmers yung ating pagninegosyo ka-farmers. Hindi natin maiwasan na makaka-encounter po tayo ng ganito, na malagasan po tayo ng alaga ka-farmers. So wala na po tayo magagawa ka-farmers. So uh, lesson learned na lang po itong mga ganito ka-farmers. Ito po yung nagbibigay tibay po sa atin ka-farmers na hindi po sumuko ka-farmers. Kasi kapag sumuko po tayo ka-farmers, na dahil lang doon na namatayan po tayo ng isa, ay talagang uh, lugi ka po talaga ka-farmers. So uh, basta wag lang po tayong makalimot na manalig po sa itaas ka-farmers, kasi wala po tayong magagawa ka-farmers kung wala po ang ating Panginoon ka-farmers.
So ka-farmers, maraming maraming po salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta nyo po sa akin, sa laging panonood po nyo sa mga video na aking ina-upload po ka-farmers. And kung bago pa lamang po kayo ka-farmers sa aking channel ay huwag po natin kalimutan ka-farmers na mag-subscribe, and also please support my Facebook page A and M Piggery Farm. And sa mga gusto po na magpa-shoutout po, and kindly uh, comment lang down below mga ka-farmers na shoutout para ma-shoutout ko po kayo sa susunod po natin na video na i-upload. So once again mga ka-farmers, see you in our next video. Daghang salamat. Bye-bye!